Mga idol, dahil wala kaming ulam ngayon kasi tatlong piraso lang yung huli namin, pupunta po kami sa bahura. Nangunguha po kami ng tuyom. Magsisisid po kami doon. Yun lang po muna ang iulam namin. Kaya mga idol, let's go! Mga idol, nandito na po kami ngayon sa bahura. Hahanapin lang po namin yung medyo mababaw kasi kukuha po kami ng mga tuyom na maiulam namin. Ngayon mga idol ay magsisisid tayo dito kasi kukuha tayo ng mga tuyom na maiulam namin. Kasi wala po kaming huli, tatlong piraso lang. Kaya kukuha po kami dito ng tuyom dito sa bahura. Ang bahurang to ay tinatawag namin na Mayong Payungan. Kaya mga idol, tayo ay magsisisid. Walang problema yung ulam dito. Kapag walang nukos, magsisisid tayo ng tuyom. Mamaya mga idol, ipapakita ko sa iyo kung paano kukunin yung tuyom. Ako muna ay maghahanap ng mga tuyom. Dadala ako ng pana sa ilalim para baka may isda tayong makita. Kuha agad natin. So mga idol, meron nga tayong tuyom dito. Nakita.
Itinali muna ni Gallego Mix Vlog. Makakaulam kami ng tuyom. Ito nga pala kasama namin mga idol, si Carlo, taga Cebu. Shout out mga idol. Uy, ayaw, mahulog ka. Di ba ka kabalo molangoy?
So mga idol, ipapakita ko sa inyo yung tuyom sa ilalim. Akin na yung sipi, kuya. Ganito lang sila sa ilalim mga idol, oh. Kaya mga idol, ayun na. Nakita nyo na. Kukunin na natin mga idol kasi gutom na kami. Kukunin ko na po mga idol doon sa ilalim. So, bigay ko na kay Kuya Prime yung sipi. Kaya, shout out nga pala sa cameraman ko.
Shout out mga idol.
Mga idol, ako'y magsisisid na sa ilalim at kukunin ko na yung mga tuyom para may ulam na tayo. Mga idol, ito na po yung unang kuha namin ng mga tuyom. Lilinisan muna ni Kuya Prime.
Wow, ang laki. Mga idol, linisan natin to mga idol. Ulam po namin to. Yay. Sarap nito mga idol, oh. Ang lalaki.
Mga idol, ito po yung huli ko sa pamana, mga idol, oh. Pugaro kung tawagin to, pugaro. At mga tingag, lalagay ko po dito mga idol. Kasi lulutuin namin. Yan. At meron din kaming tayo mga idol. Ito, tuyom. Napakaraming tuyom. Iulam din namin to mamaya. Meron din kaming mga shells. Mga idol, oh. Ang laki ng mga shells namin. Yan. Sarap to mamaya. Magluluto muna kami mga idol kasi kakain kami. Shoutout sa inyo mga idol. Ito po, lagyan ko po ng sabaw. Kulo na. Wow. Halos hindi makita yung isda sa sobrang kulo. Wow, maanghang-anghang na masarap. Sakto lang talaga. Hintayin lang ng konti. Mga idol, luto na po. Pero umaapoy pa. Kaya patayin na natin yung apoy. Ganito lang po pagpatay ng apoy mga idol. Oh. Ganyan, oh. Yan lang po mga idol. Tara mga idol, ito na yung ulam, oh. Wow! Mga tingag yung isdang yan mga idol. Dito nakuha namin sa Bahura. Tingag at lawian at pugaro. Kaya mga idol, tatakpan ko na po at kakain na kami. Mga idol, kain tayo. Napakasarap po niyan. At meron pa kaming mga tuyom. Ito mga idol, oh. Magbubukas ako ng isa, papakita ko sa inyong laman. Ang laki ng mga laman mga idol. Ang taba ng tuyom ngayon kasi bilog yung buwan. Kapag bilog yung buwan mga idol, napakataba po ng tuyom. Ito po mga idol, oh. Ang sarap nito. Yan. Yan, di ba mga idol? Ito po. Tamis. Shout out mga idol.